Hey guys, good morning guys. No? Welcome sa itong YouTube channel guys. Karon guys, natay unit karon guys nga Bongo. So ang problema guys, tumatagas yung itip niya, yung itip sa steering. So akala sa may-ari na malaki yung gagasto niya dito kasi palagi na siyang magtubil sa iyang itip. So guys, tingnan natin, tinanggal natin yung radiator dito guys. At saka chinik natin kung nasaan ba yung tagas niya. Pero dito guys, nakita natin dito guys. So magkabilaan sa yung pera din guys dito. Wala naman tagas lalim guys. At saka dito doon sa kabila. So yung tagas niya guys, yung flexible hose niya guys. Yung flexible hose niya may butas. So guys, ito yung flexible natin guys na tinanggal natin sa steering box niya. So akala sa may-ari siguro na malaki yung trabahoin natin dito. So kasi lang ito lang yung nakikita natin yung sira. Oh. Yung butas niya dito, dito lumalabas yung oil niya, yung itip niya. At saka clear dito at saka dito guys, meron ba dito guys? May butas pa dito guys. Oh. Yan. So ito lang yung papalitan natin guys. Palitan natin yung bagong hose. Saka ibalik natin dito. So ganun lang guys, wala nang problema dito guys. So nalinisan natin lahat yung steering niya. Pinalitan itong yung rubber boots saka doon sa kabila. So mamaya siguro guys, ato taod balik guys. Guys, karon ato nang gi ilisag bago no atong hose nga buslot mo ni siya. So bago ni atong gipa ilisan. So karon unya siguro karon ato ni itaod dali sa iyang steering no, linya. Ito ni. Taod to ni kay para mahuman na nato ni ang trabaho, mapagawas nato ning sakyanan na. Human na ning sakyanan na kini na po itong trabaho ning MUX para mahuman ni. So okay guys, magtaod na to guys.
So, karon guys, ato ning gihugtan guys, ato ning gitaod gi-plaster na tong hose guys. Yan. So dito, maghugot na tayo dito guys. Yan. Para mahuman na to ni, makasapit ani, kapalit ta pang kuan ni. Patag bugas. <laughs> Bugas jud. Pang kuan ba guys.
Siya mo agas pa ni bag-o ng kuan. Okay. Hindi siya nagbago. Hindi lang kini magas kay bag-o na gud siya. Diba?
So, human ra gid tao, no, plaster. So plaster na siya guys, oh. So karon guys, mag-testing ta og pandar. Kay di na to ni matesting og di na ni pandaron dito maklaro ang mas may makaandar siya para ang pressure na maklaro gyud to kay mag-leaking gid. So mag-testing tag pandar ani para maklaro gyud to kung ano ba leaking. So let's go. Oh na guys, eh, check muna natin itong itip, yung tubilanan. Check muna natin to. So magdungag to tubil ani. Kay medyo nakuha na tubil. Ito mo ano bilan to. Kay gamay nagsulod para matesting na to mayot. So, guys, kanay leaking dito. Yan. So, wala leaking ang kuan. So, karon na ato ni panag dito. So, wala na leaking dito. So, yan ang leaking. Yan. Ito yan ang leaking. Dito. So, patay natin to. Sige guys. Wala na yung leak guys. Yan. Tagal nang nag-leak guys yung karon wala na ito. Yan. Guys. So, tao na to ang radiator guys, no? At saka yung cooler fan. So, ito na guys. Try natin. So, ang kulang niya guys, bangko lang para mapagaw na to. Yan. Yan. So, tingnan sa loob, sa ilalim kung mayroon bang tagas pa. So, naka-full adjust na yung likid ito. Yan. Yan. Ah, wala talaga. So guys, muna to guys. So, dili ko to guys. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.